Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Ghost Project ng flood control na kung saan isiniwalat ng mga testigo ang ginawang pagnanakaw sa pera ng bayan. Tayo na mga mahihirap ay gutom na gutom, walang makain. Pero ang mga politiko at nasa gobyerno ay walang kabusugan nakawin ang pera ng bayan. Hindi masugpo-sugpo ang corruption sa gobyerno, dahil kinakasuhan pa sila ng kapwa nilang mga tiwali. Ang mga taong bayan ay galit na galit, matinding pagkadismaya at galit sa talamak na katiwalian sa ating bansa. Ang inyong damdamin ay refleksyon ng pangkalahatang hinaing ng marami, lalo na sa mga naglalakas loob na lumaban at magbunyag ng katotohanan. Nakakabigat sa kalooban ang inyong pagpapahayag tungkol sa kawalan ng hustisya at ang pagiging biktima ng dalawang beses. Ang sitwasyon ni JUN LOZADA, na ginamit ang kanyang boses laban sa korupsyon ngunit humantong sa trahedya, ay isang napakalungkot na halimbawa kung paanong ang mga whistleblower at mga taong naghahanap ng katotohanan ay maaaring mapahamak sa loob mismo ng sistemang dapat ay nagpoprotekta sa kanila. Ang mga fiscal, judges, justices, NLRC, ombudsman, at pulis na tila kasabwat o walang pananagutan ay nagpapakita ng malalim na problema sa integridad ng ating mga institusyon. Pagkawala ng tiwala, kapag ang mga ahensya na dapat nagpapatupad ng batas at nagbibigay ng katarungan, tulad ng Ombudsman, PNP Internal Affairs, at NAPOLCOM, ay pinagdududahan ang kredibilidad, natural lamang na mawalan ng tiwala ang taumbayan. Ang kapahamakan ng mga biktima, ang pakiramdam na biktima ka na, bibiktimahin ka pa, ay nagmumula sa kawalan ng proteksyon at pananagutan. Ito ang ugat ng kawalang pag-asa sa ating lipunan, na tila mas malakas ang kapit ng mga tiwali kaysa sa batas. Ang pagkilos laban sa korupsyon. Bagamat napakabigat at nakapanghihina ng loob ang ganitong kalagayan, hindi po dapat lubusang mawalan ng pag-asa. Ang inyong pagpapahayag ng galit ay mahalaga sapagkat ito ang nagtutulak sa mga tapat na individual at grupo na ipagpatuloy ang laban. Narito ang ilang paraan upang ipagpatuloy ang paglaban, kahit sa harap ng matitinding hamon. Maghanap ng sektor ng suporta. Humingi ng tulong sa mga non-government organizations at civil society organizations, CSOs, na may adbokasiya sa good governance at anti-corruption. Sila ay maaaring magbigay ng legal aid at moral support na walang bahid politika. Kumonsulta sa mga tapat at respetadong media outlets na handang magbigay ng boses sa mga kaso ng katiwalian ng may proteksyon.
Gamitin ang mataas na antas ng institusyon. Minsan, ang reklamo na hindi umusad sa isang opisina ay maaaring idulog sa mas mataas na antas ng parehong ahensya, o sa mga tanggapan na may direktang pangangasiwa sa mga ito, halimbawa, Office of the President, o Committee sa Senado, Kongreso. Kolektibong pagkilos, People Power. Ang patuloy na pagbabantay at pagboboses ng taumbayan, lalo na sa panahon ng halalan, ay kritikal. Tanging ang sama-samang pagkilos ang makakapilit sa gobyerno na maglinis ng sarili nitong hanay. Tandaan po natin, ang laban sa katiwalian ay isang mahaba at matinding pagsubok, ngunit ang pananahimik ay nangangahulugan ng lubos na pagsuko. Maraming mga Pilipino, tulad ninyo, ang naniniwala pa rin sa hustisya, at iyon ang simula ng pagbabago. Hanggang dito na lang ang video na ito. Huwag kaliligtaan panoorin at makinig sa susunod kong mga videos. Thank you for watching.